I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang itong ating Belle Mariano as supportive girlfriend talaga kay Donny Pangilinan na kung saan sa A S G ay talagang pinakita nga niya kung gaano niya talaga kasuportado itong kanyang NATO. At talaga namang panalong panalo na talaga ito sa puso ni Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil na nga rin sa sweetness overload ng ating Donny at Belle sa Araneta Coliseum. At dahil nga rin siya ni talaga namang itong si Mami Maricel ay naparepost na nga sa isang post na kung saan ay kasama nga at talagang nakaakbay pa itong ating Donny kay Belle Mariano na meron nga itong caption na "Congratulations Star Magic Blue Team" dahil panalo nga ito ang ating Donny laban kanila Cong T V. Pero ayon nga sa mga Bablis, matalo o manalo itong ating Donny Pangilinan ay panalo na talaga itong sa puso ni Belle Mariano at talaga namang kilig malala sa Araneta Coliseum na kahit nga itong si Mami Maricel ay hindi nga napigilan ng sarili at talaga namang nai-repost na ang larawan ng ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update.